Ayun mga kasuki, magandang umaga po. Welcome kayo sa aking vlog, sa mga tao ng palengke ha, sa mga katulad naming labor, oh. Dito lang yan sa Imus Market. Busy-busy yung mga kasama natin. Maraming customer ngayon mga kasuki. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Magaganda ng isda namin ngayon mga kasuki, oh. Mayroon tayong eco bag kulay blue. Ay, lagay mo na. Yan. Ito masarap na isda, oh. Lawihan, talakitok. Tapos meron tayo mga kasuking talakitok na tunay. Meron ding espada at yan bisugo. Sapsap, malalaki rin, no? Daming isda ngayon mga kasuki. Maraming tao ngayon. Yan, shout out po sa mga laging namamalengke dyan. Dito na kayo mamili sa Imus Market. Meron din tayong hipon.
Dito na po kayo sa Imus, masariwa lahat.
Ayun. Meron din tayong hipon mga kasuking malalaki. Sa mga magsisigang ngayon. Ito masarap pang sigang mga kasuki. Murang-mura. Ito na ba yung super jumbo?
Pusit ang maganda.
Pusit. Pang calamares, ihaw.
Maganda po. Pang calamares, ihaw.
Malalaki yan.
Maganda.
Ganda ng galunggong, oh.
300 na lang yun.
Sariwang galunggong.
2 kilo na eh. Ayan ay, dalawa.
Sariwang sariwa. Si Nanay Yoli lang may sariwa. Kaya mga kasuki, pag mamamalengke kayo rito sa Imus, hanapin nyo yan.
Gawin po 2 kilo din na
Si Nanay Yoli. Sariwa lagi ang mga isda namin dito. Daming tao. Sana all, araw-araw maraming tao. Sa mga magmamanok dyan, oh, manok na lang. Pili na kayo ng manok. Meron din paa ng manok mga kasuki. Libre yung palinis dito sa mga mag-adobo. Kung gusto nyo puro kaliwa, pwede. Pwede magpapili. Yan, may mga nakapili na. Chicken fillet, meron ding atay mga kasuki. Yan. Atay pang adobo. Meron din pang prito mga kasuki sa mga magpiprito ng manok. O kaya pang adobo. Meron din pakpak ng manok. Chicken wings. O kaya ito masarap pang adobo.
Pusit. Mayroon malalaking pusit mga kasuke si Raquel, oh. Sarap to pang ihaw mga kasuke, ang lalaki, oh. Grabe ba? Oh. Wow. Magkano ba ang pusit sa inyo mga kasuke, sa inyong lugar? Pa-comment naman po sa mga subscribers natin dyan. Meron din tayong pang adobo. Ito. Pang adobo yan mga kasuke. Kaya sa mga bago lang dyan, pasuyo naman po, pa-like and subscribe ng aking munting YouTube channel. At sa mga laging nag-aabang ng aking upload, sa mga solid subscribers ko, magandang umaga po. Meron din galunggong sariwa. Ayan mga kasuke. Sariwang sariwang galunggong. Daming isda ni Boss Raquel mga kasuke. Meron din dalagang bukid. Ang laki oh. Sarap to, escabeche mga kasuke oh. Ang lalaki mga kasuke. Ito dulong mga kasuke, kilala nyo ba to? Maliliit na isda. Pang torta, lalagyan nyo ng itlog. Ayan si Boss Raquel oh. Sarap niyan Boss Raquel, pang sinigang. Kaya anong isda yan?
Maya-maya.
Pargo? Maya-maya? Sarap to, pang sigang oh. Bagong slice lang mga kasuke. Di natin nakita ng buo pa.
Itlog, oh. Ganda na itlog. Ganda ng laman.
Wala si Boss Renren, day off.
Oo. Eh di ayun ang ano. Tapos, maya-maya.
So, meron tayong yellowfin ma'am, oh, pang sigang, ihaw ma'am, masarap. Ganda ng sukat nito ate. Ito, dalagang bukid, meron din. Yan, busy-busy rin si Ate Banji. Shoutout ka muna Ate Ros. Yan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po at Diyos mabalos.